Ibang tulay na naman ito mga kalingap ang aming tatahakin. Baho mo dito eh. Baho ng ano, kubita na ano. Hindi mo. Yung papasukin namin guys, hanapin pa namin yung pangatlong ano namin, subject. Yan, dyan lang kayo, abangan nyo ang aming mga ginagawa. Salamat sa mga kalingap. See you later, bye. Alam ko, hindi mo dinala yung payong mo ba? Umuulan ay. Mayugyug, no? Mayugyug. Yan mga kalingap, no? Andito tayo sa ibang barangay naman. Barangay ng, ano ba to? Kusing pa rin sa Kogorin. Kogorin barangay, no? Ang aso, sinamahan po kami ng aso. Halika, halika, Bi! Samahan mo kami, Bi! Halika, Bi! Bi! Ali! Sumama siya. Sinamahan niya kami. Bi, ali, Bi! Ayan guys, mga ano, ito po doon. Ito po yung mga paligid dito sa aming pinupuntahan. Ayan, nakikita nyo ang mga paligid. Ayan. So nauna na po si Kalingap Lydia, mga kalingap, no? Kami ay papasok dito. Ayun. Hindi ko alam kung saan yung lumusot ng babae na yun. Ay, nandito pala ay. Dito pala. Bibi! Oh, sumunod siya. Oh. Halika, Bi. Bi, halika, halika. Halika, halika, halika. Halika, halika. Halika. Ha? Ikaw, no? Tapos na ako ay. Ikaw naman. Yun. Yun ang ulan. Coming ang ulan.
Ay, pagdating ni ano. Ayan na, ayan na. Balikan dito. Opo, opo. Ayan po mga kalingap at narating na po natin ang bahay ni Joshua. Siya po, ayan. Ayan po mga kalingap at narating na po natin ang bahay ni Joshua. Siya po ay isang PW. Ayan. At ating kausapin at ito daw po ay hindi bumabangon. Mag-18 years old na.
Ah, 18 years old na.
Ay pala, sana, tayo ay makausap natin. Nagsasalita ba na si Joshua?
Ay, hindi nagsasalita. Ayun mga kalingap, abangan nyo na lang sa vlog ni Kalingap Lydia, no, sa upload niya. Salamat, hanggang dito na lang tayo.
Hindi pwedeng iwanan natin. Pero sa atin ngayon, meron pa rin.
Hello mga kalingap, nandito po tayo sa pang-apat natin na subject po. Ay ito po yung bahay natin, diretsuhin na natin po kay umuulan na yung panahon. Tayo ay hindi pa mag ano-ano, umuulan na po. Ayan oh. Shout out dyan sa lahat ng ating mga viewers at si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at sa mga kasama natin sa Landing Pagkumaka Quezon, si Ambassador J. Murillo Vlog, si Kalingap Lydia, Billionis Mix Vlog, si Kalingap Jubal, of course myself. So ay dito tayo mga kalingap, no, hindi na natin na huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa, diretsuhin na natin kasi ang panahon po ay umuulan. Hello po. Hello po ate. Magandang hapon po te. Pwede po tayong ma-interview. Galing po kami sa barangay at kayo po ay nirefer sa amin ng barangay. Dahil kami po ay taga-Kalinga po. Alam mo ba yung Kalingap ate? Hindi nyo alam po. Pwede po nga ano. Ikaw ba po si Rosalie ate? Okay. Yung kasama ko nandoon pa, hindi pa nakain, nagdaldal pa yun ay nagmarites pa. Ayun. Ito lang yung bahay mo ate. Diyan ka nagluluto. Maliit lang ang bubong. Ayan. Sino kasama niyo ate?
Kami lang po, mag-ina.
Mag-ina? Asan yung asawa mo?
Wala po, matagal na po patay.
Matagal na matay. Bakit ilang taon ka na ba?
30 po.
30 lang? Bata mo pa ay. Si Rosalie, ano apelyido?
Paglinawan po.
Paglinawan. Okay. Ito dalawa anak mo. Asan yung
Ito lang po yung anak ko. Nasa Kalakag po yung isa.
Bakit na nahiwalay po?
Nasa nanay po.
Sa nanay? Nanay mo?
Nanay po ng asawa ko po.
Ah, pinaghiwalay sila. Bakit mo pinaghiwalay?
Nung bakasyon lang po.
Ah, nagbakasyon. Pero dito nyo nag-aaral.
Dito po.
O, kumusta naman yung buhay nyo?
May ano po, ang mahirap po.
Mahirap? Ano ba ang trabaho mo?
Wala, dito lang po ay.
Dito lang. Dito ka lang nag, ano? Wala kang trabaho. Paano mo buhayin anak mo?
Paano lang? Minsan pa may hanap buhay po. Pag minsan pa wala.
May malapit ka bang kamag-anak dito?
Kapatid po.
Saan yung kapatid mo? Malayo pa?
Diyan lang po sa
Sa unahan lang? Eh doon ka humingi ng makakain.
Pag minsan po.
Ganun. Kumusta ka na, boy? Ilang taon ka na? Ilang taon siya?
6 po.
6 years old. Malapit ang maglubat ah. Ayan mga kalingap no, nandito tayo sa bahay ni Rosalie Paglinawan. Ayan, single mom po, may dalawang anak. Saka ang problema dito ay wala po siyang trabaho. Paano niya buhayin yung anak niya? Paano mo buhayin yung anak mo wala kang trabaho?
Wala nga po ay. Wala po ako, pag ako po nagkano eh, mag-a-apply nga po ng trabaho.
Mag-a-apply. Saan mo naiwan? Sa kapatid mo yan. Anong klaseng trabaho ang papasukan mo?
Kahit po dyan sa bayan, kahit dyan sa mga ano, sa tindahan.
Sa bayan, kahit mga tindera-tindera, ganyan. Tapos uwian ka dito, ang layo kaya dito.
Uwian lang.
Wala rin sa ano yan, pamasahi. Ano na makakain nyo dyan?
Sa
May bigas pa naman kayo.
meron na.
Pero may time talagang wala na kayong makakain dyan.
Oo, paminsan.
Ikaw boy, wala ka rin makain, magutom ikaw. Sasakit yan mo. Ha? Kawawa naman, ganyan ang buhay. Wala pa makain, mahirap pa tayo, wala pa tayong makain. Ano man ang ano mo, inaabalahan niya?
Oo, dito lang.
Dito lang. Kawawa naman. Ganito lang talaga yung buhay niyo. Kaya anong gagawin mo pag ikaw naman ang ano, anong ginagawa-gawa mo dito sa bahay mo?
Tatanim-tanim lang.
Tanim-tanim, bali may mga ano tanim-tanim ka dyan.
Yan lang, yan lang.
O dyan sa labas. Ayun.
Maliit lang po naman po yung amin ay.
Maliit lang na garden. Oh, grabe ito. Taga dito ka ba talaga?
Taga Calauag po.
Taga Calauag ka? Ang asawa mo taga dito talaga?
Sa Kagakag po. Naglipat lang po kami.
Dito kayo, nakarating kayo dito. Bakit paano kayo nakarating dito lugar?
Dito po kami pinatira ng ama ko po ay.
Sa ama mo, bakit ama mo taga dito?
Hindi po, nagbili lang po nila ito.
Nagbili ng lupa? Sa inyo na to?
Oo, maliit lang po.
Sa inyo, ah. Buti, naisipan ng ama mo na bilhan ka ng lupa. Ama mo talaga? Namatay yung asawa mo, no?
Opo.
Bakit namatay?
Nabangga po ng bus.
Motor siya?
Yung nakamotor po.
Siya lang mag-isa? Nabangga ng bus. Ilang taon na?
Maglilimang taon na po yun.
5 taon? Pero wala ka pang balak mag-asawa ulit?
<laughs> Wala po.
O kung mayroong manliligaw, papayag ka pag may manligaw.
Ayan, mga ano lang.
Pero wag kang kumuha ng lalaki na walang trabaho. Gusto, kailangan mabuhay kayo. Wag mo unahin yung love-love kasi pag mahal ang inaano mo, mas pinapriority mo ang pagmamahal dahil magugutom pa din ikaw. Ikaw pa rin ang kawawa. Bakit? Mag-asikaso ka ng anak mo. Ikaw pa rin ang maghihirap.
Uunahin ko muna yung anak ko bago yung ano.
Mm.
Pwede man pa naman tayo mag-asawa pero maghanap tayo ng lalaki na talagang buhayin tayo. Hindi yan yung parausan lang tayo pag nalilibugan sila, di ba? Hanap ka ng ano, yung mabubuhay kayo ng mag-ina. Kasi siyempre dagdagan pa yan anak nyo. Di, lalong sasakit ang ulo mo, di ba? Bata ka pa, ay 30 ka pa. Tapos wala ka pang asawa. Wala nga si Kalingap Lydia, wala siyang trabaho.
Wala siyang trabaho.
Wala siyang trabaho.
Paano niya mabubuhay ang mga anak?
Paano mo bubuhayin yung anak mo?
Ba, extra-extra lang po ng trabaho dyan.
Ano bang trabaho na extra-extra dyan meron?
Lalaba lang po.
Labadera? 200 lang yun, di ba? 200, no? Sa 200, ilang araw mo maubos yun?
Ay, bili ko po ng bigas din.
Bigas, ilang kilo?
Eh, isang supa lang po.
Ilan?
Isang supa lang ho, bibili.
Isang kilo?
Isang supa lang ho.
Ano yun?
Supa.
Supa po.
Anong sopa?
Yung 2 kilo yata ang ano na eh.
Baka
Yung ano, yung ganun.
Ah, ganyan?
Oo.
Isang kilo lang yun.
Hindi. Mahigit yun.
Mahigit ba yun?
Mm. 9 na litsin. Kulang-kulang na 2 kilo yun.
Eh, ilang araw mo ubusin yun?
Matagal po, dadalawa naman po kami.
Isang taka lang.
Isa't kalahati.
Ah, maulam nyo. Walang ulam-ulam.
Ano na lang po, kung isang Gulay na lang po.
Ang palaya na lang.
Gulay na lang, walang sahog-sahog.
Gulay na lang.
Ah, iisa lang anak ko.
Dalawa.
Dalawa, pero walang isa. Nandoon sa Side na side mama mo no, nasa mama mo?
Tatay.
Side po ng asawa.
Ah, side ng asawa niya. Pero babalik daw dito, yan, nagbakasyon lang. Bakit hindi niya lang yan, eh, pinadala mo din isa?
Ay, oo nga po, nagpunta nga po kami doon ng isa. Kahapon po eh.
Malapit lang ba?
Sa Kagakag, malayo po.
Saan?
Isang oras?
Sa Kagakag po.
Ka.
Kagakag. Doon po sa dulo.
Kagakal. Sa dulo pa?
Ano din yun? Alupes.
Lopez din po.
Maganda naman ang buhay nila doon.
Eh, malako naman po ang taniman nila doon. Tatalo naman po.
Eh, ba't kayo naghiwalay?
Dapat doon na lang sana kayo para ano.
Hindi,
Ayaw mo makisama?
<laughs> Hindi nga po makaano yun.
Hirap kaya ang buhay ng ganito sitwasyon, no? Wala siyang trabaho. May gusto kang bilhin para sa sarili mo, hindi mo mabili.
Sa anak ko.
Sa anak mo, hindi mo mabigyan. Anong masarap na ulam ang kinakain mo dyan? Be. Ano, paksiw? Ah. Wala kang makakain-kain dyan, be. Wala siyang makain-kain. O baka nasusunog na. Anong lutuin mo? Kanin?
Sasaing.
Sasaing ka pa. Ba, ang hirap tong buhay na ganito ah. May kuryente kayo dyan.
Wala po.
Wala. Anong ginagamit niyo? Lampara?
Ilaw lang.
Yung ano, digas?
Hindi po, yung hindi kuryente po.
Di kuryente? Ah, solar.
Sinacharge lang.
Ah, okay. Matulog na lang tayo na maaga. Bino, alas 6, tulog na be.
<laughs> Hindi kailangan ilaw.
Matulog kasi ganito kasing lugar, maaga matulog mga tao dito.
Ganito na lang ang buhay natin. Anong hinihintay natin? B, anong hinihintay natin, B? Ganito lang. Ganito lang talaga araw-araw, no? Magmarites ka din dyan sa kapitbahay, ay. Para maaliw ka. Wala, matagal na eh. Ano, 5 years, no? Namatay asawa niya. 5 years.
Namatay na. Kala ko hiwalay.
Namatay na. Namatay na.
Ah.
Nabangga daw ng bus, ng motor. Ano yun? Habal-habal siya?
Hindi po nagtatrabaho po, construction.
Contraction. Ayun lang.
Kawawa naman.
Mahirap talaga mamatayan tayo ng asawa, no?
Ah, hinihiram pala ng biyanan mo yung iyong anak.
Oo, ano naman po.
Mahirap talaga mamatayan tayo ng asawa. Wala na tayong katabi.
<laughs>
Wala na tayong hawak-hawakan.
Buti di ka na nakakaisip mag-asawa.
30 pa lang siya.
Kaya nga. So, may maliit ka nang mamatay asawa mo.
2 taon po ito.
2 taon yun. Kawawa naman.
Mm.
May natanggap naman kayo nung ano.
Meron naman po.
Magkano yun? Ano?
Ano po, 187 naman po.
Magkano? Anong ginawa niyo sa pera?
Ginastos lang po yung iba po ay pinaano ko po ay kaso hindi po nagkaig eh. Na ano lang po sa mga porsyento sa kanya pera.
Ano, nahati-hati pa yung pera na yan? O Diyos ko, sa'yo yun.
Inano ho nung nanay ng biyanan ko ay.
Ay, nakihati.
Nakayano yung biyanan ko.
Nakihati. Di kasal ba kayo nun?
Kasal po.
Oh, hindi dapat kihati. Buti kung hindi kayo kasal.
Kasal po ay sila po ang ano,
Baka naman 1/4 lang sa'yo. Sa kanya, ano?
30 nga lang po yung binigay sa akin.
Diyos ko. Hindi man yan pwede. Pagkasal kayo ng asawa mo, sa'yo talaga lahat yun. Kung hindi kayo kasal, talagang ng ano yung
Yung biyanan ko po ang
So, may anak pati.
magulang. Oh, may anak sila ay. Buti kung wala kayong anak.
Mm.
Ay, naloko ka.
Ah, nawalan ka na.
Ano bang ano ka, natapos mo?
ano, grade 6 lang po.
Ayun. Grade 6.
Tunay lang yung kanyang
Grade 6 lang kaya pala.
Hmm.
Naisahan. Ay, hindi pwede yun.
Dapat yun, yung natanggap sa mga bata para pag nag-aral.
Sa kanila na talaga yun. Walang nakihati doon. Kasal kayo. Ano, ate. Diyos ko, bakit may mga taong ganyan? Manglamang sa kanilang kapwa. Diyos ko. Yung pera na sana yun natanggap mo, maanuhan mo yun. Pang starting mo ng kung anong maisip. Diyos, mga kalingap, no, grade 6 na tapos ni Ate Rosalie, namatay ng asawa, 5 years na yung nakalipas. Tapos may dalawa pang anak. Ayun, yung sitwasyon nila ngayon, wala na. Anong ginawa mo sa pirang na 30?
Pinaano ko lang din, pinaporsyentuhan po.
Yung iba po na nagamit namin.
Bankrupt din.
Naano din po.
Ah, kasi pinapautang mo, hindi rin nagbabayad.
Hindi po. Hindi po naanuhan din po nila yung bayaran nila. Sa
Hello?
Ang hirap naman yung ganyan. Hindi na mahirap dyan.
Inutang tapos di bayaran. Ayun na isa patay. Ano?
Diyos ko. Yung iba nagbabayad, yung iba hindi.
yung iba po hindi.
Ay, Diyos ko. Ano nangyari ngayon? Ikaw ang kawawa ngayon.
Hmm.
Ikaw ang kawawa ngayon. Ito yung mga tanim mo.
Hindi pa sa ano, sa kabila.
Maliit lang.
Maliit lang po kasi itong amin.
Ay, Diyos ko.
Sarili mo lupa.
Anong nangyayari dyan?
Sa papa. Kanino tanim yung ampalaya?
Diyan po sa kabila.
Oh.
Ate, asan yung mga ano mo, magulang mo?
Nasa Calauag po, ama ko na lang po na.
Ama na lang?
Kalaw.
Matagal na namatay yung mama mo?
Ano na po?
Anong nasasabi sa papa mo nung time na yun na ganyan natanggap mo at nahati-hati doon sa biyanan mo?
Nagalit po eh.
Nagalit. Eh, hindi niya pinuntahan doon. Ba't nakihati kayo?
Hindi.
Hindi na. Hanggang galit na lang.
Nagalit na lang.
Ang ganun. Diyos ko. Ilang kapatid yung asawa mo?
Pito po sila.
Ang dami. Kaya pala. Kailangan ng hati. Pero lahat nung nag-asawa na.
May asawa na po, yung bunso na lang po ang wala.
Ah, pito. Mahirap. Eh, mahirap talagang ganyang buhay ay. Nakakalungkot isipin. B, namimiss mo. Ah, hindi niya nakita yung papa niya, no?
Hindi po.
Maliit pa siya eh.
<laughs> 2 taon.
Pero nagtanong siya asan yung papa niya.
Oo, alam naman, ano naman po, sinasabi ko naman.
Ay. Kamukha niya ang papa niya?
Yung may panganay po.
Yung panganay. Lumaki ka pala, Bi, na walang papa. Hayaan mo, mahahanap mama papa bago. Gusto mo bago? Ha? Be? Gusto mo mama hanap bago, papa? Ha? Yung papa marami pira, tanungin mo mama ha? Ma, marami ba pira yan? Ganunin mo ha? Ay, wag yung papa na wala pira.
Baka gawin pagchimbag.
Oo, baka makahanap ka ng sasaktan ka. Kaya mag-isip ka. Alamin mo bago ka magmahal. Isipin mo muna yung ano mo, yung kinabukasan mo kung maganda ba. Bago ka makisama ng lalaki, alamin mo muna yung background niya. Oo.
Bata pa yun, pwede po.
Huwag kang magpauto-uto dahil bakit ikaw pa din ang mahirapan. Maraming nang-uto ngayong mga panahon ngayon. Hindi katulad noon, talagang yung lalaki noon, medyo matino. Karamihan ngayon mga ano, paparausan ka lang. Tapos pag nanganak ka, iiwanan ka. O paano na? Saan ka tatakbo? Barangay.
Dadami pa po ang anak.
Ay, Diyos ko Lord, wag na.
Ay, oy ako'y nako. Ako'y na ano diyan sa sitwasyon na yan, problema na yan. Pag ganyan. Kaya ako, tiya ako, may isa akong anak pero nag-iisip talaga ako ng kung may lalaki na maraming lalaki nag-ano sa akin pero iniisip ko ay titignan, ayaw ko, maayaw ko na. Kasi mahirap magumpisa ka na naman sa uno. Asikasuhin, may wala kang pakainin. May pakainin ka, magluluto ka pa, maglalaba, magbabantay ka na naman ng bata. Ilang taon ka na naman magtambay sa bahay, imbis malaki na yung mga anak mo. Meron ka namang bagong bibi.
Ay, wag na, ay, wag na.
Ay, ganyan na, hanggang matanda ka na, ganyan na talaga ang buhay mo, papel mo sa pagkatao mo, ganyan na.
Wag na, ay, wag na.
Wag na. Tama na.
Nakatikim naman eh.
Kung gusto mong tumitikitim, manghiram ka sa kapitbahay. Oo. Kasi yung ano kasi libog, hindi yan lagi-lagi. Yung libog, minsan lang yan. Tayo mga babae, hindi tayo malibog. Oo, di ba ikaw malibog ka?
Hindi.
Ah, hindi ka malibog. Yeah, kung malibog ka, nalibog ka na, pwede ka manghiram. May kumpare ba?
Patikim. Patikim.
Ang patikim muna dyan. Kasi hindi naman lagi-lagi tayo malibog. May time din tayo lilibugan din tayo. Pero pag nainit ang katawan natin, iligo na lang natin ha.
<laughs> Nag-init.
Oh, pag nainit, iligo. Ligo ang gamot dyan.
Nakaramdam ng init.
Oo. Ay nako. Ayan mga kalingap, sana ay habagan natin ang itong pamilya na to dahil wala na po.
Kahabagan.
Kahabagan.
Yan, oh.
Yun, kahabagan, no? Ayan, kahabagan. Ayan, buti na may taga correction tayo. Ayan, yun, no. Salamat sa tutulong, sa mag-abot ng tulong. Ayan, kawawa talaga itong pamilya na to. Ay, bata pa ito si ate, ay hindi ko alam.
Pambigay ko.
Grade 6 ang natapos, mga kalingap. Nako. Ayan natin ay ating tutulungan to. Kahit lang pang ayuda-ayuda lang, no. No, pang ayuda-ayuda, ayuda, bino. Nakakain ka na ng Jollibee, wala pa. Wala pa, no? Ha? Ay, di man magsalita si Anay. Iling-iling lang. Ha? O, sige. Hanggang dito na lang tayo mga kalingap. Sa sunod natin, babalikan natin sila para bigyan natin sila ng ayuda, bigas at grocery. Galing po sa ating mga kaibigan na sa Forever Young. Sa Forever Young.
Forever young.
Ayan na, meron po tayo doon at bigyan natin ang itong mag-ina na to dahil ito talaga yung buhay nila. Tingnan nyo.
Balik pa tayo.
Kayo daw, may anak kayong ganito. Hayaan nyo lang ba? Hayaan nyo lang. Ganito, may anak kayong ganito.
Hindi yan.
Hinayaan mo lang maghirap ng ganyan. Ha? Siyempre hindi. Kailangan natin, kung may kaya tayong suportaran, suportaran natin.
Ayan, sige mga kalingap, hanggang dito na lang po yung aking vlog. Yan, shout out sa lahat na nandyan, mga viewers natin, yung mga puso. Baka naman ay yung mga bulsa niyo ay umaapaw na sa biyaya, ay i-share nyo na lang kahit kunti, no? Kahit kunti lang po, kahit 5% lang po, bigay nyo na. Oh, para sa ating, ayan, isa kay Ate Rosalie, grade 6 natapos, 30 years old pa siya. Ayun, no, mag-asawa pa to ay. Ayun, so yun lang, hanggang dito na lang tayo. Salamat sa mga taong na sumusuporta sa ating mga channel, sa aming mga channel dito sa Landing Pad Gumaka. Ayun, no, at iba pang landing pad ng Kalingap. Ayan. At sa mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang, yan, subscribe nyo na, Val Santos Matubang. Ayan, ang aming founder ng Kalingap na handang tumulong sa mga mahihirap. At ang kanyang asawa na si Ate Edna Vlog at ang kanilang anak na si Kalingap Rab. Ang ating mga kasamahan sa landing pad, guys, alam nyo na sino sila. Ayan, suportaran ninyo. Ayoko nang paulit-ulit kasi nakakasawa na. Ayan, ako'y mag-i-end hanggang dito na lang. Ah!
Ayan, pakilikit lang po, pakisubscribe sa aking channel, Kalingap Lydia. Ayan.
Bye-bye guys. Thank you so much all. Thank you sa mga taong malalambot ang puso. Bye-bye. Salamat.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.